Ang aking mamot. Yum, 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 yum. Tulog na, Mot. Tulog. Tulog. Tulog na dito. Mm. Tulog na. Maldito kay kamot mo. Sige na, tulog na. Mm. Patay na daw siya. Ganyan siya magtulog. Ibali niya ang liig. Hi guys. Pwede na niya ikumot ang kanyang buntot guys, oh. <laughs> Pagwapo na. Eeeeh! Sino yan, no? <laughs> Hello guys. <laughs> Hello guys. Yan na. Ah, grabe tandayan ba? Ka-sweet-sweet man yan si mamut ko.
Mahal ito po. Saan makabili talaga itong sino ito? Gipahanap ko sa ito oh.
Ah, sab samok mo, samok mo, samok mo. Samok kayo. Ay, samok biya guys. Ano man good yan? Hello guys. Tulog na siya guys. Tulog na guys. Tulog na, tulog na. Samok ako, mat. Sige na, sleep na. Sleep na eh.
Isti, saan man ito? Ito oh.
Meow, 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 meow.
Oh.
Mag-order ka eh.
Saan gani? Bili daw?
Meow, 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 meow. Ay, pagkaba.